Idol, ngayon ay happy happy Sunday. Ngayon dito po tayo sa Baclaran. Yun, oh. Napakasarap yung balot. So, pasensya na kayo guys, hindi natin na-videohan yung kumain tayo. Ayan oh, si ate nagtitinda. Ayan, daming nagkumakain ng balot, oh. Ayan oh, saan na kayo mga idol, oh? Kain na kayo ng balot, oh. Si ate ang may-ari dito. Payo, kasuyo ko tayo. Bukas pa tayo ng kamay mga idol. Ayan oh. Naubos din yan, te. Naubos din. Oh. Hanggang ano oras kayo?
Hanggang 12, 1, 12.
12. Grabe.
Depende sa araw kasi kami, sir, eh.
Ah, depende. Ah, depende daw guys.
Ordinary day.
Depende daw sa ano, sa araw.
Ilan?
Ang daming kumakain mga idol, oh. Yan, dito tayo sa ano, sa Baclaran, no. Yan. Yan, sarap ng balot ni ate, oh. Yan, mga idol. Tara, tara. Kunin mo yun, oh.
Kasi maliit lang.
Yan, thank you for watching. Yan, kung saan, sinong gustong kumain ng balot, oh, napakaraming balot, oh. Kumain tayo mga idol, napakasarap. Bye bye everyone, thank you for watching.